You know, good day guys. Today is Sunday. Ngayon guys, dadalhin ko kayo saan tayo maliligo. Maliligo kami ng dagat ngayon. Meron kasing beach dito guys, yung tinatawag na Sevilleno Beach. Maganda ang dagat doon guys. So tara, puntahan natin guys. Dito lang yan guys, between Inasal and, tingnan nyo, Mang Inasal. And then meron dito ang Jollibee. Sa harap, yan, may Jollibee. Ayan, may Jollibee dito. Ayan. Dito yung Jollibee and Mang Inasal. Tapos pasok tayo doon ng Sevilleno Beach. Tara, let's go. Puntahan natin guys. Let's go guys. Puntahan natin guys. Ayan, pasok tayo doon sa loob. Ayan. Ayan guys, dito tayo, pasok tayo. Ayan. Yan yung Mang Inasal. Pa! Aw! Ayun, father-in-law ko. Nasiraan siya ng bearing. So yun guys, nakita nyo may mga ano na, maliligo. So mga ilang kilometers lang guys papunta doon sa beach. Tara, mag-explore tayo. Atong i-explore ni diri nga lami nga beach. Marami mga residente dito. Yung mga hams. Ayan. So sa mga nagbabakasyon dyan o makaadto diri sa Sindangan, explore ninyo ning beach diri sa Sevilleno. Ayan. Medyo doon lang ni. Mag-swimming swimming ta kay perting inita. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Salamat nga pala, shout out sa sister ko kay Janice Mukod. Salamat sa imong motor. Ayan guys. Dito tayo Sevilleno Beach. Pasok tayo dito guys. Oh, tingnan nyo, na mga cottage. Ayan guys, dito tayo. Ayan. Welcome to Sevilleno Beach. Yes, pasugbanan guys.
Ayan. Welcome to SEVILLENO Beach. Ayan. Ayan guys. Ayan yung buhangin guys. Oh. Sobrang nipis ng buhangin. Ayan. Ayan.
Di jud siya mo kuan kay wa na jud daw kunoy panahon si Monique anang ila.
Uhaw kaayo. Uhaw kaayo ning mga bata og pagmahal ginikanan bisag sa usa ka
Sa may gibuhat ninyo ma'am?
Naghimo naghimo ng kilawin, sir, para pakaon nimo.
bulan ka isa.
Ha? Hugo ang dagat.
Init naman. Padulong na ros tao.
Gibasa ba na nimo imong tang pati?
Ito yung baon namin guys. Kamote tsaka saging yan guys. Wala ninyo guys ha. Charan! Oh. Mao ni ang amuang balon diri sa dagat. Okay guys, tabunan nato na guys kaya tuloy ang tanggal. Oh. Ito ang secret weapon para madali maluto. Takpan ng bato. Secret weapon. Cottage. Uy, si Pia Wurtzbach. Wow. <laughs> Ano masabi mo sa beach?
Maganda at pangit. Joke lang. Maganda.
Sige na, mag-shoutout ka na.
Mag-shoutout kayo sa papa ko.
Ano? Magtingin ka dito.
Mag-shoutout kayo sa papa ko kasi marami pa akong kasi subscribe na din kayo.
Tingnan nyo guys. Layo na kayo sila oh. Malayo na sila guys. Pero mababaw pa rin hanggang bewang. Ganito kaganda ang beach dito guys. Buhangin. Nindot diri ba? Bisag layo na. Babaw ra gihapon no.
O pakuan man siya mo anhi pa ni diri niya.
Ay kuya, yung barbar mo nakita na. Yung barbar mo nakita na. Lagyan ko ng piso yan, baka maging wifi yan. Dito ako ngayon guys sa bangka guys. Woo! Bangka! Dito man.
Meron na sila pier doon, guys. Okay, mainit. Sobrang init, balik na tayo. Grabe. Masarap talaga dito magtampisaw. Pero grabe ang init, guys. Sobra talaga ang init. Pero maganda yung beach nila dito kasi mabuhangin. Tingnan yung buhangin. Kulay black. Oh. Pero okay ito, guys. Purong beach. Purong buhangin. Tingnan natin. Very nice. Very nice. Ang bata maligo. Saan ang ano mo? Sleeper.